At so yun mga bossing, so ito na yung uh, ina-update natin or yung update natin ngayon sa ginagawa natin. As you can see mga boss, yung mga parapet wall na yan ay natapos na nga nating i-tiles hanggang dun sa likod, hanggang sa may hagdanan. And then yung mga biga natin, naka-stucco na tayo. So yung nakikita nyo mga boss na color white na yan, hindi yan pintura mga boss, stucco yan. Uh, sand finish stucco yung ginamit namin dyan. So gagawa ako ng tutorial kung paano yung application ng ating mga ganyang stucco, no? So para malaman nyo and then para magkaroon kayo ng uh, idea. Tsaka magkaroon din kayo ng dagdag design sa bahay ninyo. Napakaganda mga boss niyan. And then as you can see, yung ating spandrel, yung ating metal spandrel na wood grain design ay ayun, natapos na nga natin hanggang dun. Yan. So bali, itong ilalim, yung stainless natin pending pa rin. So hindi ko pa ginagalaw yan kasi nga nung nakaraan nagpalitada kami dito, nag-overhead kami, nag-stucco, so napatakan na napatakan ng uh, dumi yung stainless. So kaya hindi ko pa tinatapos. And then hindi ko pa siya hinahasa kasi nadudumihan. Okay, pero lilinisin natin yan. So akit naman tayo dito sa taas. Yung sa loob naman na yan, naka-stucco na lahat yung mga wall niyan. Then may, may retouching pa doon na biga. Tapos itong slab na to, hindi ko alam kung anong gag- gusto mong ipagawa na may-ari dyan, kung stucco ba or pintura or any ano. And then itong hagdanan natin, itatiles natin to. So actually may tiles na to. Unahin ko lang munang i-tiles ito. So bukas, ito kaya pinrepair ko itong, uh, pinrepair namin itong uh, flooring na to. Tinanggal namin yung mga loose cement, yung uh, mga underlying niya, yung mga pinaghahaluan ng semento kasi itatiles ko tomorrow. Kanina sana, kaso nga lang hindi kinaya kasi ang dami. So ang daming tinanggal dyan na dumi. So yan, yan yung mga tiles na gagamit natin. Uh, sixty by sixty. So yan yung kulay niyan. Bali, uh, ito ay porcelain tiles, tiles, vitrified kung tawagin. And then, ang problema dito sa aming tiles na to, meron siyang wet stain. Kitang-kita mga boss yung wet stain na yun, no? So hindi na check. So actually ito, bigyan ko kayo ng idea mga bossing. Pag meron gantong wet, uh, wet stain yung ating mga tiles, pwede nyo yang ibalik dun sa seller. Kasi yan ay uh, diferensya ng tiles yan, no? Factory defect yan mga bossing, wet stain na yan. Factory defect yan. Kasi kita nyo iba wala, hindi nyo iba yun, meron. So ayan, oh, may wet stain yung iba talaga. Yan. So yan ay factory, factory defect na yan. So dito naman sa taas na to, ito, itatiles din naman natin itong hagdanan na to. Papuntang uh, roof deck, ayan, fini-finish lang muna itong uh, natirang ano, pader. So ito, uh, in-order na rin ng tiles to. Then next week, darating na. Yan yung ating uh, roof deck. So medyo makalat mga boss, daming dahon kasi daming puno.
Ayan, tapos yan yung ating uh, ginawang C R, lababo. So, bali ito gagawin namin bukas. Pag natapos sila dyan, ito naman ay pupukusan natin. I-finish natin yung mga natirang semento na yan, yung sukalo, yung ating parapet wall. Yan sa mga parapet wall na yan, para magawa na natin dito yung ating steel matting. So after natin ma-finish yung uh, parapet wall natin, gagawa na tayo ng mga steel matting dito. Harang yan nung ating mga parapet wall kasi medyo delikado dito. Mababa kasi yung portion na to mga boss, ayan, no? Pwede siyang, pwedeng uh, makakyat yung tao. Yan, huli ha, pero di kulong.
Huli ko sana yung manok.
Hmm. Huwag ka makuha ng manok dyan, baka mami makakita sa'yo dyan. So ayan, kaya kinakailangan natin maging safety dito. Then ayan, uh, yun yung gagamitin natin. Mga steel matting, and then yung mga angle bar natin na framing natin. Okay na yan, napinturahan na. Ready for uh, fabrication na yan. Okay. So ayan, uh, then bukas, ayun na nga, gagawin natin yung tiling works bukas, mga bossing. Okay. So malapit-lapit na tayo matapos dito. Estimated natin dito mga mula ngayon three weeks. Uh, estimated natin yung three weeks. Matagal na siguro yung three weeks. Matatapos na natin to. Okay. Ayan. So dahil mag-alas singko na, time check natin mag-alas singko. Tapusin natin yan. And then itong part na to is stucco yan mga bossing ha. Yan. Then yan. So kita nyo hanggang dito sa may uh, parapet nung uh, hagdanan natin. Ayan, nakatiles siya. So yan. Hanggang dito yan. Ito, itong labas na yan, nakatiles yan, yan mga boss. Oh. Yung part na yan, so nakatiles na yan. Ayan yung uh, parapet ng hagdanan hanggang doon, umakyat yan mga boss, papunta doon. Ayan. So ito yung, uh, <laughs> yung sa joint natin, no, mga bossing, no. So hindi alam nung iba kung paano talaga ginagawa yung mga ganyan joint. Ayan. Na ano, basta diskarte namin mga boss ganyan, okay? So sa likod naman na to, ayan, itong part na to sa likod, ayun, pinuloringan namin yan hanggang doon. Pagkatapos, i-stuko namin itong mga nakikita nyo may mga skim coat, i-stuko namin yan. And then yung mga poste, hindi ko alam kung anong balak na gawin dyan. Okay? So, tanong pala natin kung lalagyan ng mga stone kasi parang balak na lagyan ng mga bato yan, stone, yung mga natural stone. So, malalaman natin. Then, i-update ko na lang ulit kayo sa mga kaganapan dito sa ating Bataan project mga bossing.
At so bali ito naman yung itsura nung ginagawa natin mga boss sa gabi na. So bali uh, ayan. So hindi pa siya although finish na finish. So marami pa tayong gagawin dyan. Lalagyan pa natin ng uh, mga stone, yung mga column natin. Then nag-i-stucco pa tayo. Ayan. So although kita nyo may itsura na, di ba? May design na siya. Tapos yung tiles na yon, makikita nyo rin yan na yung itsura niya paggabi, pag nilagay na namin yung mga solar light doon sa may rooftop, no? So ngayon, hindi nyo pa makikita dahil wala pang ilaw. So ilang muna.